Good morning! Good morning mga kalblissful! Nandito po ako ngayon sa Sofitel Hotel. Ayan, please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Nag-breakfast po lang po kami, kaya po kami nandito sa baba. Ayan. Nag-breakfast. Good morning! Good morning po. Ingat po tayo lagi. God bless. Please watch my video. Good morning! Nandito kami ngayon sa Sofitel Hotel. Invited kami ng breakfast ni Pastora. Ang ganda ng view dito, oh. Ayan, oh. Uy, hala, naghahakot sila ng buhangin. Hmm. Good morning, Macau! Dito kami ngayon sa Sofitel Hotel. Ginanap ang aming Thanksgiving. Ito po siya. Yan. Hmm. Yan ang Sofitel Hotel. Nandyan kami sa nine twenty-one. Macau na po yan. Yung kabila na yan. Mac ay, Macau. China pala. Yan. China. And we are here in Macau. Ang ganda oh. Ang dami mga ano. Dito tayo sa may swimming pool. Ganda rito oh. Pero malamig kasi winter na po. Mag-swimming sana kami kaya lang ano, uh, wala kaming dalang, wala kang dalang pampaligo kasi hindi naman sinabi ni Pastora. So dito na lang tayo, magtingin-tingin tayo ng view. Ang ganda as in, oh. Pasyal ko kayo ha. Huwag niyong kaligtaan mo i-watch ang aking video para na rin kayo nakapasyal sa China at saka Macau. Ito swimming pool po yan. Ayan. Welcome to China! Ayan. China po yan.
Dito sa loob. Ay, parang ano ito ah. Ayan siya oh. Ligo tayo. Daming panghakot ng buhangin. Ay, hala, dito pala nila kinukuha din yung ano oh. Ano tawag nun? Buhangin. Hinuhukay pala nila dito. Ayan oh. Ayan oh, naghuhukay. Ayan oh. Hinuhukay niya. <laughs> Hinuhukay talaga. Ayan oh. Nagkukuha sila ng ano. Ay. Ayan po, yung swimming pool. Gusto kong maligo dyan oh. Swimming pool. Diyan.
Ay, hindi ka pwede ba dyan? Pag ano mo, ano mo?
Tira ka sa sauna bath ka muna bago ka tumira diyan. Pag dyan ka, yari ka.
Sige na, Bert. Kaya punta na tayo ng sauna.
Hmm.
Kain muna tayo, dahil.